Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Hinikayat ng uh, Philippine National Police ang bawat Pilipino na makiisa sa kampanya kontra ilegal na droga sa pamagitan ng pagiging mapagmatsyag at agyat na pag-uulat sa mga otoridad hinggil sa mga aktibidad ng na mga nasasangkot dito. Yan na tinura ng PNP kasunod na ng pinagting na nilang hakbang upang palawakin ang saklaw at paglalimantang uh, pang operasyon kontra ilegal na droga sa bansa. alinsunod na sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Batay sa datos ng uh, PNP sa loob lamang ng dalawang linggo mula Mayo 4 hanggang Mayo 17 umabot na sa 6,644 na na anti-illegal drug operations ang kanilang naikasa sa iba't ibang ng bansa na nagresulta naman sa limandaan at waluput uh, 88 individual na sangkot sa illegal na droga na kanilang naaresto. Nasamsan naman sa kabuuan ng operasyon ang nasa 2,082 gramo ng shabu at 23 gramo ng marijuana na may tinatayang halaga ng mahigit sa 14 na milyong uh, piso batay na rin sa standard drug price ng Dangerous Drugs Board. Dahil dito binigyan din ni PNP Police General Romel Francisco Marvil na nananatili pa ang prioridad ng organisasyon ng kampanya kontra illegal na droga at ito ay patutupad ng agresibo sa lahat ng antas. Mula sa Kampo kami para sa Bago Pilipinas, Jay Magdagala, Radyo Pilipinas, Radio Publiko.